Ah,
Ay,
oh my God.
Kaya naman, alam mo naman na ano, hindi wala pa tayong tubig.
Okay, off mo daw yung video, please.
Ayan mo siya.
Saan?
birthday mo pala ah.
<laughs> Akala ko ayaw kumain kaya.
Ako'y nagbabasa ng walang imik. <laughs> Sabi ko, huwag mong basahin niyo na tayo sa tatay niyo.
Kanya-kanya na lang to eh. Ayun ang sabaw.
Kanya.
Hindi na ako kumukuha ng sabaw, hindi na.
Ito din.
Uy.
Hindi talaga ako. I'm sorry, hindi ko po ito ang
Ikaw ay walang tigil ang kagagalaw ay. Ikaw naman ay ano.
Dahil ako ay paupo lang, walang, hindi ako, walang lakad ng lakad.
Ito yung ampalaya.
Mm.
Ito ang sabaw. Uy, sa iyo meron kang.
Ito pa po, tita, oh. Embutido.
Mamaya.
Kumuha kayo ng tiko ko onting embutido.
Isang linggo nga pala yung mga pinagkakain ko rin eh. Kaya magbababas yung sugar ko eh. <laughs>
Wala ako tumaas na siya.
Oh, naka-record yan eh.
Sabi ko kay Carmen ay,
Talagang mapapalagay yan sa vlog.
Tuma. Ah, oo nga pala.
ibig mo sabihin pati ikaw. Ikaw magkaikuan din
Oo, hindi ka nagbabalik.
Wala po, Lola.
si ano. Wala ka rin. Ay, pareho tayo.
Wala.
Good luck.
<laughs>
Wala akong gano'n.
Ay, bigay namin yung kami ni Pam sa inyo.
Ayoko nga.
Bakit po nagkaroon kayo ng ganon, tita? Ito, oh.
Ito ka?
Mahilig yang magmutmut ng ano.
Lagay mo po dyan. Ikaw, love, embutido. Ayaw mo nga pala niyan.
Konti lang. Konti lang. Kasi nanay ko nun, <clears throat> nagluluto nanay ko nun, palagi nag, ano ito eh.
Ito mo, buto. Bibigyan kita. Hati tayo na lang.
Hindi, hindi.
Pinapakain sa amin.
Ayaw niya.
Kapraso lang. Talagang kailangan ko. At si ano, si...
No, ibibigay ko na sa
Hindi mo.
Yan, tama.
kanila.
Ito, tama na.
Mga kwentuhan. Sabi dong may ano, sa amin sa Bicol dati. Pag kumakain daw po, bawal magkwentuhan.
Oo.
Bawal maingay, kailangan nag
Dito ko ilalagay na.
Yun ang
Pero ngayon, opo, yan na lang po muna.
Dito, salve ka na. Kamihan na lang to.
ngayon ay paunahan ang <laughs> kukwento.
Tahimik lang daw pag kumakain, sabi ng matatanda. Kain, kain lang.
Ay, inabot-abutan ko pa yung lola ko ay ano eh. Kung magdasal ay Espanyol. In nomine Patri, sabi niya.
Et in saecula in saeculorum. Amen.
Ang Lola, eh ano po ang iyong, dati po ano mga kinakain ninyo?
Kami? Aba, hindi tinuto. <laughs> Alam mo yung tinuto, laing.
<laughs>
Yung kapatid ko,
Tanggalin kaya natin to para kita si Lola. Oh.
Ay, oo nga pala.
yung kwan ay ni, yung kapatid ko si Adol. Ay pag walang tinuto ay nasigaw. <laughs> Sinito, sabi niya.
Ay.
Ano pong tinuto?
Mm.
Ano po yun?
Laing.
Laing.
Oo.
Yung Bicol Express ang tawag naman sa Bicol, pero sa kanila tinuto.
Mm.
Pero ang tinuto po sa inyo, yung fresh na
Oh.
Mm, mm.
laing na sobrang
Hindi. Hindi tinutuyo.
Yung sa akin naman niluluto, di ba? Iba.
Mm. Iba yung iyo, may anghang pati.
Mhm.
Sa amin walang anghang. Pag may anghang ay <laughs> hindi kakainin.
Mhm.
Ah, talagang hindi kami sa manghang ah.
Mm.
Okay naman yung ano, sinigang. Ay, yung aking tinola.
Mm.
Mm.
Kailangan may sabaw ang Nye!
Parang lasang manok eh.
<laughs>
May tinola talagang ganyan, di ba? Yung
Mm.
maganda dito sa ano nila, Saida, dahil ano, tahimik na.
Oo, wala.
Yan lang ako naka-experience na.
Kala mo sa labas maliit pero pag sa loob malaki.
Ang laki ano, parang
Malawak.
Mm.
maliit nga nga.
Mm. Hotdog oh. Hotdog uli kayo.
Pinagsama-sama yung ano, pagkain.
Ang cute, mm.
Meron na ditong pasyalan eh. Diyan sa ano. Para may boardwalk na sinasabi.
Chinerch mo ba?
May maglalakad ka.
Maganda pag mga ganitong ano, medyo kalamig na kasi sa pag-summer. Sobrang init.
Mm.
Mm.
Yung mga ganitong weather, ano, month.
Mm.
Lola, ano paborito mo pong pagkain nung ikaw ay maliit pa?
Ah, sino ako?
Mhm. Anong hinahayin sa inyong ano sa Agdangan?
Naku, hindi ko naman din matandaan at ako'y lumaki ako sa ate ko, sa nanay nina Christy.
Akala ko sa farm.
Sa farm. <laughs>
Ay, doon din, lumaki doon din kami kasi yung may minana ang nanay ko sa mother side namin.
Farm po. Mm.
Sa nanay niya. Ay, hindi ko na alam kung bakit yun nawalan bigla. Tabi ng release dahil yung naging asawa daw ng nanay ko, ng lola ko, ay Espanyol. Yung nanggawa baga ng release daw, nung panahon.
Nanay mo. Ano po ang apelyido noon?
Mm. Leonida.
Mm.
Ako'y naghanap ng Leonida ay isang tambak dito sa parteng Bisaya. Yung mga Leonida.
Siguro,
Hmm.
siguro po sila ay talagang pure na Kastila, ano? Yung mga ninuno mo po.
Ewan ko sabi yun na daw na ano, tatay ng nanay ko ay mestisong Kastila daw yun, eh.
Kastila.
Oo. Tikman niyo po yung sitaw, yun yung galing sa garden, sa ano.
Ito.
Oo nga. Yung sili, maanghang.
Hmm.
Malambot pala yung sitaw, ah, hindi naman yung matigas.
Hmm.
Maanghang ano. Uy, sa akin ito. Ay, sa iyo.
Ah, meron ba?
Meron ako.
Akala ko wala ka, eh.
Hindi ah. Meron.
Meron din parda, yung ano, bataw pala ang tawag sa Tagalog niyan, tita.
Bataw?
Sa inyo ay parda.
Parda.
Pero sa Tagalog ay bataw.
Mm. Nagsasalita siya ng
Bataw?
Mm.
Ah, bataw. Ang bataw.
nagsasalita siya ng ano, palda.
Yan ah.
Ikaw?
Parda nga sabi ko.
At saka bataw. Sabi ko hindi ko alam yung bataw, sitaw, bataw, patani.
Bataw po ito. Ayan po, bataw
Bataw.
Mm.
yan. Mm.
Tapos gumawa ka ng ano eh, ng dessert eh.
Hmm?
Ayan o.
Dahil mga gata na ginawa mo nun.
Mm.
Ginatang?
Mm.
Opo.
Yung binibilog-bilog.
Diba?
Mm. Yung ano, gumagawa ka noon dati ay.
Sili.
Kaya bibili ko kayo. Pakita ko yung kinakain ni Lola. At si Lola daw ay si Lola yung aking star for today.
Mm.
Ano?
Star.
Ah.
Yan.
Hmm.
Oo. <laughs>
Ano po yung iyong kinakain yan?
Mm.
Sarap naman po, Lola, ang aking mga niluto.
Yun naman. Ako hindi pihikan.
Tsaka ni, oh. Ikaw, love, okay na yan. Tapos na.
Mm.
Done. <laughs> Si tita.
Mhm.
Bumalik na yung lakas.
Ah, bumalik na ang lakas.
Pwede na matulog.
Ah!
<laughs> Natutulog.
Patuto.
Kain tulog, no?
Tulog na naman.
Hindi, sayang yung maaraw na eh. Pwede na tayo gumala.
Pwede na tayong mamasyal.
Namatay Salve ang tatay namin ay wala pa akong muwang. Si Adul ay wala pang isang taon.
Oh.
Ako ay wala pang 4 na taon.
Alam mo yung wala pa muwang.
Hmm.
Ano?
Ano?
Wala pang ano, isip.
Alam.
Isip.
Yung isip din, okey
Mm.
Bata pa yung isip. Ah, wala pang masyadong alam sa mundo, no?
Alam. Mm.
Hmm.
Kinapos sila ng ano doon, ng tabla. <laughs>
Oo nga.
Mm. Kanina hinipo ko yan, akala ko ay may salamin.
Hala. <laughs>
Ano kaya ika ko rin, may salamin ay hinipo ko ay wala pala.
So, buti hindi mo minunta.
Inuntog.
Di ba dun sa pag pumunta ka sa Winnipeg Square ay paglabas mo ng galing sa Winnipeg Square ay lalabasan mo ay Graham.
<chuckles> Mhm. Mm.
Ay ako na ano ako dun, nauuyo ako at sabi ko, ah, tuloy-tuloy ako yung pala
Untog.
Oh?
may ano, may oh, noon.
Buti hindi kayo nabukulan po.
Hindi naman, yung kunay pa ako noon ay magaling pa ang mata ko noon.
Mahangin sa labas ah.
Mahangin nga.
Not good. Hindi ako iinitin.
Mm. <chuckles>
Okay lang ba yung ano, yung hipon?
Ano nga ang pangalan ng
Baka naman pag uwi mo sa Philippines, pag ninita ko, bari mo yung t-shirt mo ron. Ah, ah. <laughs>
Bakit? Basa agad.
No. Hindi ko naman hinuhuol yun eh.
Yung sabi mo, mainitin ka eh.
No, pag gusto ko yung t-shirt.
Dahil matutuwa. <laughs>
Gusto ko po yung t-shirt doon. Pag nasa Philippines, naka-t-shirt lang ako ng maluwag.
Maluwag, oo.
Mm.
Saka puro pa na no, hindi yung dark color.
Mm-hmm.
Hmm.
Ito, lahat na mapuntahan namin, ay kami ibinibili nung nila ng t-shirt. Nakasabay namin ay yung bunsong kapatid, anak ni Adol, yung asawa ay si Ga.
Yung bili niya.
Binili din niya yan.
Sa Tagaytay.
Tigisa kami. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung akin.
Ah?
Tagaytay noon. Kami nagkasama-sama.
Hindi maganda po, ano, di ba?
Mhm.
Parehas po kayo ng kulay.
Magkaiba.
Magkaiba laang, tsaka size, siyempre.
Maganda para kasi ano, ginawa nilang beads yung map of the Philippines, no?
Oo, mapa. Mm.
Ganda.
Ah, nagpunta kayong Tagaytay?
Mm.
Hmm. Maganda ah.
Kasama namin sila Do, saka yung kapatid niya si Ryan.
Ayan, dito po ay nawala ng boses pero masaya po ang usapan dito.
Dalawa ang anak nun.
Hindi sana ako kain, hindi sana ako kain hipon, nahiya lang ako sa'yo eh.
Oh. Kaya mo na yan.
Hmm.
Dalawa lang ayos.
Tinanggal ko yung ano niyan eh. Sa likod.
Oo nga, hindi ko natanggal.
Tinanggal ko.
Mm.
Ito.
Ano yun?
Kasi ah, hindi.
May sitaw. Bataw.
Hipon.
Mm.
Kasi corn.
Lola, anong ano pong favorite subject mo nung ako nag-aaral?
Ako?
Mm-mm.
Yes. Bagong paborito ko eh.
Alam ba ako grade 4, ay ako nagpagawa sa nanay ko ng composition. Nanay ko ang nanggawa.
Wow! Akala ko, pwede pala yun noon.
Ay siya naman tapos ng
Paano yun pagka tinanong ka kung anong sinulat mo po?
ay hindi eh, basta't meron kang isasubmit ay okay na.
May pasa.
Ha?
Sabi, eh, malay ko magawa ng composition, sabi ko gano'n. Pero meron ka ng inano, meron nakasulat sa blackboard na susundan mo laang.
Sinabi.
Di ikaw na bahalang mag-arrange.
Hmm.
Sabi ko igawa ako, eh, ginawa ako. Nakapasa man ako ng grade 4.
Yeah.
Tapos ay wala namang grade 4 sa Kinagunan. Kasi nandun ang kabuhayan ng lola namin.
Mm.
<clears throat> Ay di, kailangan ako mag-transfer sa ibang eskuwelahan. Sa Agdangan ako napapunta. Kay Ate Diding ako napatira.
Mm.
Grade 5 hanggang sa ako gumraduate ng grade 6. Ay doon ako, si Ate Diding ang nagbabantay sa akin dahil ako iwan-iwanan ng nanay ko sa kanya. At yung ate ko naman, ay kung saan saan napapadestino yung asawa, teacher yung asawa ng tatay ni Susie.
Mm. Mhm. Video mo kami dahil.
Ay di kasama-sama si Ate Norma naman. <chuckles>
<laughs>
Oo.
Ganoon kami.
Pero dahil kayo ngay walang tatay, kaya ganoon.
Mm. Biro mo yung ano,
At nag-video ako lang. Tapos ay ano, ilang taon ka kay Lola Diding po?
di ako eh, primero ako eh, tinransfer kay kaya mag-aral ng grade 5.
Mm.
Yung aking, ayaw kong pumasok ng grade 5 sa simbahan ng mga Sabadista. At sabi ko, hindi naman ako Sabadista ay.
Hello?
Oo. Eh di, hindi ako napasok.
Mm.
Ngayon ay nag-intay ng ano, siguro bago matapos ang first ano ay ng eskwelahan, first semester.
Mhm. Bakit? High school po o ano?
Ay, elementary, ay hanggang grade 6 laang ay napuno na yung grade 5.
Oo.
Hmm.
Oh.
Ay di ako ay pag tapos ng grade 5 doon, ay hindi nagtapos ng grade 5 doon at nagkaroon naman ng marami kami ay nagkaroon ng second, anong tawag dito, section 2. Napapunta yung mga nag-transfer sa from another school.
Mhm.
Ay di siya ay, ako ay isa doon, kaya ako'y naging section 2. Hanggang sa ako'y nag-graduate, ako'y section, nasa section 2. Dahil ako'y hindi rin nag-aral ng elementary talaga eh. Pero hindi ko tanda nung ako'y mag-aral ng grade 1 at grade 2.
Mm.
Basta ang natatandaan ko na lang, ako grade 4 sa Kinagunan.
Mhm.
Hindi yun, nakatapos ako ng grade 4. Tapos ito na nga, gano'n na nga nangyari. Hanggang sa ako graduate ng grade 6.
Mhm.
Si Ate Didi nga yung manak na noon, yung nanay ni ko nang inianak, nanay nila Edwin. Si Melinda.
Panganay po ba yun? Panganay yung nanay?
Hindi, pangatlo na si Ate Didi ay pangatlo sa magkakapatid eh.
Yun namang si Evelyn dahil ini anak niya ng panahong yun, ako ang nagbantay doon.
Mm.
Talagang at hindi ako bumili ng malaking duyan at ako'y parating nagkakanta. Kaya <laughs> yung kanta, alam nila ako magaling kumanta, pero ako'y nervyosin. Hindi ako
Ay Lola, sige daw, ano paborito mong kanta noon?
Hindi yung kanta ng mga ate ko, yung mga hindi ko na matandaan. Ang mga nauusang kanta nun ay ano nga baga, yung mga hindi ko
Kalimutan.
na maalaala yung siguro yung ano, yung kanta nun ay yung kanta ng mga yung bagang mga Amerikanong yun daw ay galing sa Kunay, sa Amerika na yun ang kinakanta, ay ginagaya ko na lang.
Mm, oo.
<laughs> Baka maano eh, mapalad. Ayun ang akin.
Pero masaya naman po ikaw noon, ano, kahit gano'n.
Kahit gano'n ay masaya na ako.
Mhm.
Tuwing dadating si inay, yun ay ang kanyang trabaho ba ay nagpupunta sa mga sabungan. At nagtitinda ng, oo, nagtitinda ng damit na kinukuha niya no, sa, alam mo yung sa Lucena yung Ratio, department store, yun.
Ha? Opo, opo, dati naabutan ko pa po 'yun.
Naabutan mo pala yun. Ay doon siya maangkat ng kanyang tinitinda at para ipag ano, pag tawag dito.
Presyo ay tindahan ata yun ng mga relo nung dumating kami.
Hindi, mga, baka noon ay nagkarelo na. Pero nung panahon na namin, panahon ko noon, ay siya ay ano, tindahan, department store ng mga damit na may mga tela sentanda, merong mga nakasibit, sabit na iyong pwedeng mamili ka doon ng gusto mong kasya sa iyo, mga ganoon, ready-made.
Oh. Hmm.
Nakukuha ko ng gamot, gamot.
Ano pa ang yung, ano noon, pasok sa school, whole day or half day lamang?
Mm. Ay ano, ako makagraduate ng yun ng elementary, ay gusto ko mag-aral nga ng ko, sa Sabadista na naman ako ilalagay, ay ayaw kong, pero ako nakalista doon, ako pumasok siguro ng hanggang September.
Elementary? Hmm.
Si Ate Norma ay nagkasawa.
Hmm.
Kinasal, magandang kasal niya.
Oh? Ano pong suot ni Lola?
Mm. Ay, ayun yung terna, yung bagang talagang kinakasal nung araw ay mga magaganyan suot.
Ah, yung ano, Filipiniana.
Mm, ganoon yung sinauna.
Maria Clara, gano'n.
Ganoon Mm.
Oh, ganda naman. Maganda pati si Lola, 'no?
Mm. Yung napangasawa niya ay nga si Kuya Sergio. Marquez ang apelyido dati noon ay nung ma-search yung pangalan nung napangasawa niya ay yung pala ay ng Chan, ng Intsik.
Ito yung gamot
Oh?
Sa dito ay sa parteng papunta sa Bicol, Tagkawayan sa parteng iyan. Ay doon niya nakilala yung lalaki, yung nanay niya. Kaya yung nung dati Marquez ang apelyido.
Marquez?
Oo, yung apelyido ni Kuya Sergio ay nanay na niya ang Marquez. Ay nung ma-search yung kanyang pangalan, ay siya pala'y naanakan ng Intsik. Ay di kaya Chan ang apelyido eh.
Paano po pinapapalitan noon ang mga pangalan?
Noon? Aba'y hindi ko alam eh, basta nalaman ko ay ba't yun ay Marquez ang alam namin ay biglang naging ano ay, Chan. Napa ano rin yata sa ano, dahil pumupunta sila sa Padre Burgos eh, doon ang nakakasakop doon sa bahay ng nanay ng lola ko.
So, maaaring sila po ay related sa mga Marquez.
Hmm.
Kung ang nanay niya ay Marquez,
Mm. Mm.
tapos ang tatay niya ay Chan, dahil ang tatay niya ay Chinese.
Mm. Mm. Naanakan ng Chinese.
So, sila ay may ano ng Marquez.
Mm.
Asan po kaya yung mga Marquez, no? Ngayon.
Ayun ay sa kuwan nakatira sa Tiaong.
Oh. Ha?
Pero hindi mismong Tiaong, doon sa Lusacan kung tawagin ngayon yung may
Di ba? Di ba si Joey Marquez? Kamag-anak nila si Joey Marquez.
Ewan ko lang.
Hindi kasi nga, hindi nga po. Dahil si Joey Marquez, meron siyang farm
Hmm.
sa bandang doon, sa Tiaong ata, na taniman ng mga dragon fruits.
Hmm. Hmm, gano'n.
Hindi ko alam kung yun ang totoong apelyido ni Joey Marquez.
<clears throat>
Kaya lang Marquez din eh.
Tapos nung ako eh, di si Ate Norma noon dati nag-aaral na siya bago nangyari yun, nag-aaral siya sa Quezon High.
Mm. Mm.
Ako naman ay di sa Agdangan lahat, ako nga ay katulungin ni Ate Diding sa kanyang panganganak. Hanggang
Siguro nga dahil kayo po ay kapatid, gano'n naman sa atin, di ba? Yung gano'n.
mm.
Pero nire-record ko po ito, ipopost ko ito, okay lang.
Mm, sige ikaw.
Pero at least, may alam namin, alam ko yung
Proof.
istorya ng buhay. Tapos, kasi yung mga anak ko, kamag-anak po ninyo.
Mm, mm. Mm.
Or, alam mo yun, yung, para at least may makikita yung mga anak ng anak ng anak na, oh, ito pala yung una, yung pala yung nangyari.
Mm. Mm.
Kasi di ba, mga ilang taon po ikaw nang tumira kay Lola Diding?
Mm. Ako? Ay pagka-graduate ko nga ng grade 6 siguro ako mga 12 or 13 ganyan.
Mm.
Ako'y nag-high school ng kuwan, ay si Ate Norma ay biglang napakasal dun kay Kuya Sergio. Ta
Paano po yun? Paano po noon ang kasalan? Ligawan?
Ay, kasi si inay nga ay di ticket seller ng ano, ng tren.
Oh.
Ticket seller siya, ay natigil sa Kinagunan ang tren at yun lang ang transportation ng araw para makarating ka sa Lucena.
Oh.
Yun.
Anong taon po kaya yun?
Mga 50 siguro.
1950s?
Kasi 50s ay ako'y nag-high school na, kaya nga laang ay ano nga ba gayon, hindi ko na matanda ang maigi. Ay kaya nga laang ay ako'y tumigil dahil ayaw kong mag-aral sa Sabadista. <laughs> Talagang ako'y nag-altura.
No, teka po, mga ilang beses mo yung sinabi yung Sabadista. Ano po yung bakit ka napapapunta sa Sabadista?
Yung lolo, yung kapatid ng tatay ko ay sa, yun ang fundadores ng ano, ng Sabadista.
So, Aguilar yon.
Ng Seventh Day. O, Aguilar din yun. Kapatid na panganay ng tatay ko sa iba ang nanay nun. Iba rin ang nanay ng tatay ko. Kasi, ang tatay ko daw ay, ang lolo namin ay may anak na limang puro lalaki.
Mm.
Nung mag-asawa uli ang nanay, ang tatay namin, na yun ang tatay ng nanay ng tatay namin, ay siya ay ano ay, yung limang anak ng lola, ng tatay ng tatay namin, ay naglayas.
Mhm.
Yun daw ay merong napapunta sa
Nanay ng tatay.
yung anak nung sa una ng tatay ko ay naglayas yung lima niyang anak.
Oh, tas natira ang natira na laang diyan ay yung tatay mo po.
Puro lalaki yun. Oo, tsaka yung nanay ninda
Oh.
nung ang kapatid ng tatay ko ay babae ay ang tatay ko ay bunso. Yun, ganun ang istorya. Tapos ay nung si Ate Norma ngay nag-aaral, saka si Kuya Nap at si Kuya Nonong, siguro, hindi ko pa masyadong alam kay Kuya Nonong. Ay sa Quezon High nag-aaral. Ako naman sa Sabadista. Ay di siyempre ako ay naiinggit. <laughs> Siguro. Naiinggit ako kaya sabi ko ako ay ayaw nang mag-aral sa Sabadista. Ay ako tumigil at kinasal nga si Ate Norma. Doon kay Kuya Ciro. Yung pagtigil kong yun, ako pinakukuha ng permit. Ayaw kong kumuha ng permit.
Permit para po saan?
Para umabsent ako ng ilang araw eh.
Ah, oh, parang hindi promissory, hindi no, no.
Yung
Ah, parang
para ma-admit uli ako doon sa eskwelahan.
oh,
Ay di hindi ako kumuha hanggang sa ako'y hindi na nakatapos ng grade ng first year doon sa Sabadista.
kadahilanan. Oh my goodness. Sabadista.
Pero ako'y natuto din naman dahil yung paggamit ng Bible, natutunan ko doon. Kung paano yung ginagawa bago mag-leksyon ay nagkukuha kami ng ano ay, nagbabasa ng Bible.
Mhm.
Ako tuloy ay natutong maghanap ng pagkukuhan sa Bible.
Kaya noong ako ay magbukas na uli ng school, ako'y nag-interest na, ako'y sa Lucena rin pag-aralin ni inay.
Paano mo po nakumbinsi si Lola?
Ay di ano ay, ang ginawa ko ay, ang ginawa ng nanay ko siguro naawa sa akin. At ako naman ang nakaira ate din niya. Ay ako'y pinayagan. Sa madalit sabi ay ako'y nakapag-aral ay sa Luzon yan naman.
Oh, iba, hindi hindi sa Quezon High.
Oo, hindi dun sa Quezon High. Mm.
Kasi ang Luzonian, parang semi, ano po yun ba? Semi-private or ano?
Mm. Yung may-ari ay si Enverga.
Semi-private. Oh, yung Envergang,
Kon ay ni ano, ninuno ni Lea Verga.
oh, di, oh.
Oo, mga kamag-anak niya. Hindi ko lang alam, hindi ko na sinunsun kung anong mga pagrelasyon nila.
Tita Lea Magsino.
Oo, yun. Tapos ako'y nag-stay doon ng 2 years sa Kwan.
Okay lang po. Oh.
Ay ako'y tuwan-tuwa at pang-umaga laang.
Mm.
Oo, pang-umaga ako kasi dalawang session ng araw ay ano ay kakaunti pang eskwela.
Ano po yan, high school?
Oo, high school na yun.
Anong kulay po uniform nyo noon? Ano na, maroon? Yung dati. Kasi,
Ay, hindi yung maroon ay sa Sacred Heart yun. Ako nagka-college na yun.
di kasi nung naabutan ko si Enverga, maroon na ang mga palda nila.
Maroon din.
Maroon na po. Sa Sacred Heart, checkered.
Ah, yun ay sa elementary. Pero yung pang-college sa ano.
Oh, iba pala. Sabagay, matagal na po pala yun, ano.
Mm.
Ah, kaya ang kwento.
Ay, nung ako'y nag-aaral na, ay di ako'y nakatapos ng 2 taon sa Luzon yan. Natapos ko yung grade, yung high school with 2 1.
Mm.
Ay di, nung bakasyon, sabi nung nakamag-anak naman ng nanay ko, na parang pinsanin kong buo, yung mga kunsada, yun ang mga Sabadista.
Mhm.
Ay ako kinumbinsi nung principal na yun naman, principal na yun ay taga-Atimonan.
Mm.
Sa amin tumuloy nung habang siya ay nagpi-principal sa Agdangan.
Mhm.
Ay sabi ay, Maring, ikaw ay dito na mag-aral sa Agdangan at magkakaroon tayo ng graduation dito.
Oh,
Ay ikaw ay magiging first, ano yung tawag nila doon? First ano, first graduate daw ng Agdangan Academy.
batch.
Kaya ako ay 2 years na nag high school din doon.
Oh.
Pero yung first
So, ano po yun, third year at saka fourth year dun ka sa ano, sa Agdangan Academy.
year, oo. Doon, kami ang first graduate ng Agdangan Academy ng 19, ano na nga bang year?
Wow.
60s na ba yun? Pare ko 60s na yun. Baka mga 61 or 60.
Mm. Ano pong suot pagka nag-graduation noon?
Doon, ang blouse ay